Dapat po ito mga ka-G M, sa ninety thousand to one hundred thousand dapat nagpapalit na tayo ng ano, timing belt, no? Dito sa Mitsubishi L two hundred na ito. Hello mga ka-G M, uh, isang mapagpalang araw muli po sa ating lahat. Uh, ito na naman, uh, may isa tayong uh, Mitsubishi L two hundred na customer. Ngayon, uh, ito isang advice at uh, isang idea na ituturo ko sa inyo mga ka-G M, no? Dito kasi sa Mitsubishi L two hundred na ito, yan po kung makikita ninyo, at uh, dito sa kanyang uh, timing ay binuksan ko po siya mga ka-G M. Yan. At uh, para malaman din ninyo kung paano siya i-timing dito sa kanyang uh, timing belt, no? Kasi timing belt ito, tapos yung kanyang belt ay uh, dalawa. Ito yung malaki, tapos yung uh, maliit ay nandun sa loob. Ito siya. Yan. Uh, ngayon, ang ginawa ng customer natin dito mga ka-G M, ang uh, kilometer pala nito, no? Uh, papakita ko sa inyo para magkaroon din kayo ng idea, para hindi kayo matulad dito sa ganitong uh, problema niya mga ka-G M, no? Yan, no? Yung kanyang kilometer is one hundred seventy-two thousand na siya. So, yan po. Uh, tapos ngayon, no? Ang nangyari dito mga ka-G M, ang history nito, uh, pinagawa na ito sa ano, sa ibang workshop. Ngayon na uh, hindi nila napaandar doon sa ibang workshop, uh, dinala dito sa atin. Ngayon ang nangyari, kung uh, makikita po ninyo, no, ito yung kanyang timing belt. Yan, no. Uh, lagas na yung kanyang ipin, yung uh, dati niyang timing belt, tapos uh, putol na siya. Yan, uh, yan yung uh, history nito sa ibang workshop. Uh, dala-dala ng ating uh, customer dito, pina-wrecker na niya, dinala dito sa ating uh, workshop, no. Yan. Putol na yung kanyang uh, timing belt na malaki, tapos itong maliit naman ay, ay naharos na rin siya. Haros na yung kanyang ipin, no. Yan. So, ang nangyari ay uh, pinaandar pa rin daw ng pinaandar ng ating customer, no? Itong uh, sakyan niya. So, ibig sabihin, putol na yung kanyang timing belt, tapos pinaandar pa rin na niya na pinaandar. Eh ngayon, may posibilidad na nagka-problema dito sa kanyang uh, makina sa loob mga ka-G M, no? Sa, dito sa kanyang camshaft or uh, sa kanyang uh, mga valvula, ganun. Kasi nga uh, naputol na yung kanyang timing belt, tapos uh, pinaandar pa rin ng ating customer. So, yun yung uh, history nito mga ka-G M. So, kung makikita ngayon ninyo, uh, ito, dati nang nakakabit mga ka-G M. Yan, uh, bali rini-timing natin. Kasi nga pinagawa ng ating customer sa ibang workshop na ito bago dinala dito sa atin na uh, pinalitan na ng ano, bagong timing belt. Kaya hindi natin alam kung uh, ano yung ginawa nila dito sa kanyang makina kasi nga uh, sila yung unang gumawa doon. Tapos uh, binuksan ko siya, tapos uh, rini-timing natin kasi nga yung timing niya dito sa crankshaft pulley, dito sa ilalim, no, sa crankshaft niya ay uh, nakalagpas po siya ng ano, isang ipin. Lagpas po ng isang ipin sa loob, no.
Yan, uh, kung makikita nyo yung kanyang uh, ano doon, yung kanyang marking na kulay pula, tapos yung may dot, yun, yan po yung tamang timing niya, no. Tapos ito namang maliit doon sa kanyang arrow, tapos yung kanyang balancer, yan, no, ito yung kanyang balancer gear. Tapos uh, okay naman siya dyan. Dito lang sa nagka-problema yung timing nila, yung pag-timing nila dito sa malaki, dito sa kanyang crankshaft. So rina-timing na natin at ipinix na natin ngayon. Yan po yung uh, dahilan na pagka naputal, na pagka naputulan po ng timing belt, no, uh, wag niyo na pong uh, pilitin na paandarin pa yung inyong sakyan kasi mas maraming maapektuhan dito sa kanyang makina sa loob. Pwedeng uh, maputol yung kanyang uh, camshaft at tapos uh, pwedeng mabaluktot yung kanyang ano, yung kanyang uh, valvula. Pwede ring uh, bumaluktot din yung kanyang uh, connecting rod. Tapos uh, hindi na siya andar. Tapos uh, dinala nga dito, hindi ito umaandar mga ka-G M. Cranking siya, long cranking, tapos hindi siya umaandar. Uh, Siyempre, ang unang ginawa natin ay uh, binuksan natin dito sa kanyang timing, tapos chinik natin siya. Tapos ngayon, uh, susubukan naman natin na papaandarin, no? Ito, uh, nakatanggal pa tong kanyang uh, crankshaft pulley. Bali, kakabit pa natin siya mga ka-G M. So ayan po, at uh, yun po yung advice ko din sa mga may sakyan na ganito. Pagka napuputulan po kayo ng uh, timing belt, ay uh, sigurado may apektado dito sa kanyang uh, makina, no, sa loob. Kaya wag nyo nang mapipilitin pa o pupwersahin na papaandarin. Tapos uh, kailangan tumawag na kayo ng mga pinagkakatiwalaan yung mekaniko para ma-check niya. Ma-check niya muna bago nyo anuhin, no. Kaya yan, uh, pinalitan ng uh, timing belt. Tapos yung chinik ko rin yung kanyang mga idler pulley ay okay naman siya. So ayan po, uh, bubuuin natin ngayon. Pag nabuo natin, uh, papakita ko sa inyo. Kaya patuloy nyo abangan yung ating mga videos dito sa L two hundred. Uh, bali may mga video tayo sa ating uh, YouTube channel at saka dyan sa ating uh, Facebook page sa ganitong sakyan. Kasi gumawa na tayo dati nito. Kaya abangan nyo yung mga ibang video ko pa mga ka-G M. Yan, uh, maraming maraming salamat po. Like and share para magkaroon ng idea yung iba.